Breaking news, President Donald Trump hindi na nakatiis, nagbigay na ng ultimatum sa pamunuan ng Hamas. Ayon sa kanya, kinakailangan ng palayain ng Hamas ang mga bihag nito. Hindi dalawa, hindi lima, hindi rin pito, kundi dalawampung hostages ang kinakailangang pakawalan ng Hamas at pagkatapos nito, tatapusin ang gera. Maging ang United Kingdom Foreign Secretary, kinausap na ang mga kaanak ng mga bihag na hanggang ngayon ay nasa kamay pa ng Hamas. Samantala, sinabi ng Israel Defense Forces na sa kanilang ginagawang full operation sa Gaza City, forty percent na rito ay kontrolado na ng I D F at grupo ng mga Palestino na nananawagan na ang Israel ay patawan ng war crimes. Pero sa halip na ito ay pakinggan, pinatawan pa ng mga sanctions ng United States of America. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaki kasing tulong niyan para sa akin. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay September five, twenty twenty-five at nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Dako muna tayo sa balita tungkol sa Israel at Hamas sapagkat sa ilang araw buhat ng simulan ng Israel ang kanilang full operation sa Gaza City, nagsagawa ito ng malalaking airstrike at ground operation. Maraming mga bansa ang tumututol dito. Meron din sa mga alyado ng Israel ang hindi gusto ang ginawa ng Israel. Hinihintay kung ano ang sasabihin ng United States of America at ng United Kingdom dahil sa ginagawa ng Israel sa Gaza. Pero eto na nga mga kaibigan, nagsalita na ang United States of America at United Kingdom na mga malalaking alyado ng bansang Israel. Pero nang magsalita ang United States of America sa pamamagitan ni President Donald Trump, ang mga pahayag nito ay taliwas na taliwas sa mga sinasabi ng ibang mga world leaders tungkol sa ginagawa ng Israel sa loob ng Gaza Strip, sapagkat sa halip na himukin ng United States of America ang Israel na ihinto ang kanilang ginagawang full operation sa Gaza City ay hindi ito ginawa. Sa halip, Mas nagbigay pa ng ultimatum si President Donald Trump sa Hamas na kinakailangang palayain na nito ang mga bihag. Hindi dalawa, hindi lima, hindi pito, kundi ang dalawampung mga bihag na hanggang ngayon ay nasa kamay pa ng Hamas. At ayon kay President Donald Trump, na kapag ginawa ito ng Hamas ay mangyayari ang isang bagay na marahil hindi gusto ng Israel, hindi gusto ng Hamas. At tahasang sinabi ni President Donald Trump, mga kaibigan, na ihihinto ang gera. Hindi malinaw kung anong paraan ang gagawin ni President Donald Trump upang mahinto ang gera sa pagitan ng Israel at ng Hamas. At sa ginagawang full ground operation ng Israel sa loob ng Gaza City, hindi lang United States of America ang kumikilos ngayon, kundi maging ang United Kingdom. Ang ginagawa ngayon ng United Kingdom, mga kaibigan, ay nakikipag-usap ito sa mga kaanak na nasa Israel, yung mga kaanak na hanggang ngayon ay nasa kamay pa ng Hamas. Ibig sabihin, mga kaibigan, si President Donald Trump, doon siya kumikilos sa pamunuan ng Hamas. Samantalang ang United Kingdom naman, dito naman siya kumikilos sa loob ng Israel. Balikan natin si President Donald Trump. Ayon kay President Donald Trump sa Hamas, immediately, immediately, give back all twenty hostages. Kapag mabilis daw na ibibigay ng Hamas ang hinihingi ni President Donald Trump, ay mabilis din na makikita ang pagbabago sa loob ng Gaza. It will end. Ito ang kanyang sinasabi. Paulit-ulit niyang sinasabi, it will end. Umani ng isang malaking katanungan ang mga binabanggit ni President Donald Trump kung bakit twenty hostages lamang ang hinihingi ni President Donald Trump. Gayong sa ngayon ay merong forty-eight na mga hostages ang hawak pa ng Hamas. Isa rito ay hindi kasama noong magdala ng maraming hostages ang Hamas noong October seven, twenty twenty-three. Ibig sabihin, merong isang hostage na hindi kasama noong October seven. Pero ang tanong, bakit twenty lang ang hinihingi ni President Donald Trump? Marami tuloy ang mga napapaisip. Hindi kaya ang mahigit dalawampu ay wala na? At ang kanilang iniisip, mga kaibigan, na ang twenty na hinihingi ni President Donald Trump ay ang mga buhay lang na mga bihag. At kung ganun, lumalabas twenty-eight sa mga forty-eight na mga bihag ay wala na. Kaya pala hindi maibigay ng Hamas ang hinihingi ng Israel. Dahil ang hinihingi lamang ng Israel upang sila ay huminto na sa pag-aatake sa Gaza ay pakawalan ng Hamas lahat ng mga bihag na kanilang hawak. Pero matagal na panahon na na ito ang hinihingi ng Israel, matagal na panahon na rin na hindi ito ibinibigay ng Hamas. Ngayon, tila nakukumpirma na kaya pala ayaw ibigay ng Hamas dahil wala na silang maibibigay.
Dahil sinabi ni President Donald Trump, mga kaibigan, dalawampung hostages lang ang kanyang hinihingi. Nako, ano kaya ang magiging aksyon ng Hamas dahil sa ultimatum ni President Donald Trump? Sa kabilang dako, mga kaibigan, sa ginagawang full ground operation ng Israel sa Gaza. Maliban sa sinasabi ng Israel na seventy-five percent sa Gaza ay kontrolado na ng kanilang puwersa, nagbigay ng bagong pahayag ang Israel at ito ay ibinalita ng Fox News nakapagtala na sila ng forty percent. Ito mga kaibigan ay kontrolado na at meron ng ruling ang military sa Gaza City. Imagine mga kaibigan, forty percent. Ibig sabihin, malapit nang maging kalahati. Malaking bahagi na ito kung tutuusin. Uulitin ko mga kaibigan, iba yung unang sinabi ng Israel na seventy-five percent. Ito yung bagong operation lang na isinagawa ng Israel. Kaya kung tutuusin mga kaibigan, halos buong Gaza ay pinalilibutan na ito ng puwersa ng Israel. At dahil marami ang mga tumututol sa ginagawa ng Israel sa loob ng Gaza City, may mga grupo ng mga Palestino ang nananawagan na patawan ng war crime ang Israel. Pero alam nyo ba mga kaibigan, na sa halip na pakinggan ng United States of America ang mga daing ng naturang grupo ng mga Palestino, ay ayon sa U S ay nag-impose pa ito ng mga sanctions sa grupo ng mga taong ito. Pasensya na mga kaibigan, ngayon ko lang napansin na naka-echo pala ang ating recording. Pero anyway mga kaibigan, ang importante ay ang ating inihahatid na balita. At mga kaibigan, ano ang inyong masasabi tungkol sa balitang ito? Ipaalam ang inyong mga komento dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. At mga kaibigan, hanggang dito na lamang muna ang videong ito. Sa lahat ng aking mga kababayan, Luzon, Visayas at Mindanao, Europe, Amerika, at sa ating mga O F Ws na nasa Middle East, nasa Israel, mag-ingat po kayo. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.